Yo, what's up sa inyo mga ka-dreamers ko? Kamusta kayong lahat dyan? Sana okay lang kayo. Ayan. So, Sunday po ngayon ng Team Richman. Ayan, pupunta po kami ngayon sa downtown. And sobrang ganda ng panahon ngayon kasi hindi gaanong mas-snow. And nakikita nyo naman, nag enjoy lang kami sa snow. And nag-aabang tayo ng bus kasi pumunta tayo sa Chinatown, which is malapit yan sa downtown. And sobrang dali lang kasi magte-tren lang tayo. And then after that, mga ka-dreamers, maglalakad tayo hanggang sa makarating tayo doon. Dahil pagbaba mo mismo ng metro is malapit na doon yung Chinatown, mga ka-dreamers. Ayan, sobrang ganda ng panahon. Makikita nyo, nandito tayo sa Montreal ngayon. And sobrang babait din ng mga tao dito. Kaya kung pupunta kayo dito, wag na wag niyong kalimutan na bisitahin yung downtown and then syempre dito sa Chinatown. Ayan, kung makikita nyo, hindi gaanong maraming tao ngayon kasi nga syempre weekends. So magandang panahon to para i-celebrate yung hindi namin na-celebrate yung Valentine noong nakaraan. So ngayon is pupunta tayo sa isang sikat na restaurant dito, which is ang Chez Chili. Okay, sobrang ganda dito and then sobrang sarap. Kaya hindi na namin pinalampas, umorder agad kami. Kung makikita nyo, nagtitingin na si Mahal. At syempre, ang inorder namin ay yung sikat na Szechuan fried chicken and pork. And then syempre, dumpling at yang chow. And sobrang nag-enjoy talaga kami sa pagkain dito. Talagang binalikan namin kasi una, sobrang sulit talaga, mga ka-dreamers. And then after that, pumunta kami sa patisserie dito. Ayan, kasi favorite natin ang tinapay. And sobrang sarap din ng tinapay dito. Ayan, namimili na nga si Mahal. And wag nyo rin kalimutan na syempre, malamig ngayon. So kailangan talaga na mag full gear po tayo, mga ka-dreamers. So, nakaka-enjoy kasi syempre spend time tayo sa mahal natin dahil isa yun sa pinakamahalaga na hindi kayo mawala ng oras sa isa't isa kahit sobrang subsob sa trabaho. So mga ka-dreamers, huwag niyo kakalimutan na mahalaga pa rin ang pamilya, huwag puro trabaho. And ingatan niyo lagi yung sarili niyo, mga ka-dreamers. Patuloy lang tayo sa pangarap natin. God bless you all. Peace yo!